Ang doktor, gawa lang yan ng Diyos. Tao rin yan na pwede magkamali. Nangyayari yon. Ang pinsan ko, binigyan ng tanik. 3 buwan, diagnosis yon ng 4 na doktor. Awa ng Diyos, hanggang ngayon buhay pa. Eh, dalaga pa ako nung binigyan siya ng tanik. Alam mo, 6 na anak ko ngayon. Saka naghahanap ako mayabas.
Blue baby ang anak ko. Puti ang ama. Big blue eyes. Pinaglihi ko pa siya sa deep blue sea. Masama naman siguro kung lumabas siyang iba. Hindi na totoo ang mundong ito.
I'm talking of a blue baby in medical terms, a congenital heart disease. I was hoping there was a mistake, but these are the findings of a team of heart specialists. My job is to speak the truth, even if it hurts.
Sorry, Doc. Hindi ko palang kayang harapin. How bad is it?
Depende sa kaso, a few months. Kung maswerte tayo, a year.
Wala bang gamot? There's got to be.
Meron. Dasal.
Sorry I kept you waiting. I had to make sure. After all, this is your last and final test. Kailangan accurate ang findings ng lab.
So what's the result, Diana? Come on, say it.
I know this is not what you want to hear. It's positive.
My God. So ako palang may diferensya, hindi siya. Oh, well. Well, at least, matutuwa sa akin ang Population Commission, Diana. -1.
I'm sorry, Elsa.
Diana, it's not anybody's fault anyway. Well, I guess I better go. Salamat, ah.
Ang doktor, gawa lang yan ng Diyos. Tao rin yan na pwede magkamali. Nangyayari yon. Ang pinsan ko, binigyan ng tanik. 3 buwan, diagnosis yon ng 4 na doktor. Awa ng Diyos, hanggang ngayon buhay pa. Eh, dalaga pa ako nung binigyan siya ng tanik. Alam mo, 6 na anak ko ngayon. Saka naghahanap ako mayabas. Lily, marami ng pagbabago mundo. Ang paa ng tao nakatapak na sa buwan. Ang kanser may gamot na raw. Malay mo, bukas makalawa.
Malay natin. Anyway, I want more time with Alvin. Hindi muna siya papasok.
Sa tingin ba tama yung gagawin mo? Masaya naman ang bata rito ah. Marami siyang kalaro. Sunshine, sundo mo ha?
Sunshine, tingnan mo itong ginagawa ko.
Hoy, wala pa mami mo? Ha?
Sunshine, ay ka, tingnan mo.
I know you're right. Kaya lang pag-uwi niya, iba siya. Hinahanap niya yung nakikita niya rito. Yung hindi ko kaya ibigay sa kanya. Ang kanyang ama.
Mama.
Nako, Alvin. Kung gusto mong matanggal yung sipon mo, magtiis ka.
Ayoko niya, Mama, malagkit, mabaho.
Hindi, mahusay sa'yo to. Hindi.
Alvin, magki-Christmas na. Pag bumaba si Santa Claus, sasabihin ko sa kanya, bad boy ka.
Hindi. Mabait yata si Alvin, di ba? Kahit anong gusto niya, ibibigay ni Santa Claus. Anong gusto mo, yung malaking-malaking robot? Yung lumalakad? O yung puting kabayo, ha? Yung tumatakbo? Alam ko na, bicycle. O Atari, ha?
Ang gusto ko, papa ko.
Eh, nasa Amerika ang papa mo eh. Malayo yun.
Gusto ko, papa ko.
Magkano? Yan ho ay pwedeng 20,000. Mahal. Good morning, ma'am. Sandali lang, humaiwan ko muna kayo. Ah, ma'am, tumawag ho si Mrs. Almeida kung pwede raw paki-return call. Andun daw siya from 10 to 12. Tatawagan ko na ho ba?
It's all right, ako na lang. Anong number?
Ah, the number is 897457.
Okay, thank you.
Okay ho, ma'am.
Touche! Pare primary post!
Pare primary post, touch yes. Touch against my right. Alam mo mali mo? Wala kang second intention. Babantayan mo yung pare primary post.
All right, all right.
Ano yung MC?
Mrs. Almeida, may tawag po kayo.
Yes? Okay. Excuse me for a while.
Okay, next. Bout.
Alis na ako, pare.
Hello?
Oh, Elsa, kailan ka pa ba?
It's my fifth day in town. Nung Sabado pa ako.
Punta kami doon eh.
Nasaan ka?
Sabay ka.
Eh, di nasampa na sa opisina. Hindi naman ako privilege kamukha mo eh. Bakit ngayon ka lang tumawag at bakit ka humihingal? Nasaan ka ba?
Ay, nako. Nasa fencing school ako. Physical fitness, darling, as usual.
Kung sasabay ka sa akin, dala mo na mga gamit mo.
Oh, mag-lunch tayo?
Wag ngayon. Tomorrow, the usual place.
Same place, same time, okay?
Bago yung bag mo.
Bye.
Bye.
Okay, out with it. What's the problem?